Magandang umaga, mga kaibigan. May napadpad sa amin dito sa Pangasinan. Ayan ho siya't nanghihina. Siya ay isang malaking kuwago. Ayan, basang-basa po ang kanyang mga balahibo. Pati ang pakpak niya, mukhang ito ay nasabit na sa kung saan, kaya hindi po siya makalipad, mga kaibigan. Hindi namin alam kung ano ang gagawin sa isang kwagong napadpad sa amin. Ayan po siya, parang manunuka pa. Ayaw niya sa mga taong palapitan. Hindi siya sanay sa mga tao. Siguro ito'y pauwi na, pero siguro nasabit sa kung saan. Hindi namin alam ang gagawin, kung ano ang ipapakain sa kanya. At hindi rin namin malapitan upang makita sana na kung may sugat man o bali ang kanyang katawan. Ayan, binidyuhan ko na lang. Siguro dito sa kawayanan nasabit ang kanyang katawan. Ayan, basang-basa po siya, mga kaibigan, at parang natatakot sa mga taong lumalapit sa kanya. Tignan nyo naman, nakakaawa siya, mga kaibigan. Pero ang alam namin, dapat siya'y natutulog na dahil ang mga kwagoy gising lang sa gabi at sa umaga nama'y tulog na. Kaya siguro nai-stress na siya. Kailangan na niya sigurong makaalis. Pero hindi lang maikampay ang kanyang mga pakpak. Sana naman maging okay ka na. Nagpahaplos na po siya sa akin, mga kaibigan. Aantayin na lang namin ang kanyang paggaling para siya ay pakawalan at makalipad na din nang siya'y makahanap ng pagkain. Maraming salamat, mga kaibigan, sa inyong panonood.